Grabe yung lakas ng hangin ngayon dito at tingnan nyo, nilipad na ang trampoline ng twins. Mula umaga ay ganito na nga ang hangin dito sa UK. Clinose ko na din muna yung aking window kasi medyo lumalamig na. Bumangon na din ako at nagayos na ako nitong aming kama. Pero may dalawang batang nangungulit at gusto daw nilang maglaro dun sa garden. Tapos pagbaba namin, tingnan nyo, aba, bumaligtad na pala yung trampoline. Pinagtutulungan nilang dalawang itayo para makapaglaro daw sila.
Oh no! Ah!
Kaso, biglang mas lumakas yung hangin at ayan nga't umikot-ikot pa. Tumakbo na si Charlie pero si Chino gusto niya talagang itayo tong trampoline. Kaya sabi ko, tutulungan ko na silang dalawa. Nilagyan ko na din ng pabigat para hindi na siya lipadin. Habang nakatambay nga din, gusto nila ay mayroon pang bubbles. Tuwang-tuwa sila dun sa mga bubbles, tamang-tama kasi mahangin. Kahit na medyo malamig na. Isang oras din ata silang patakbo-takbo dito sa garden. Tapos naisipan naman nila na dito maglaro sa kanilang trampoline. Tamang-tama nga at mamaya pagod ang mga bata, maagang matutulog. Itong si Charlie gusto pati ako ay tatalon din.
Okay, Mom, jump it.
Kaso sabi ko pag ako tumalon dyan baka masira pa tong kanilang trampoline. Medyo mabigat na kaming tatlo. Sabi ko sila na lang dalawa ang mag-enjoy dito kasi medyo maliit lang din naman talaga tong trampoline nila. O diba, tamang-tama talaga to, mamaya tulog na tulog yung dalawang yan. Sa lakas nga ng hangin, aba, nilipad na din yung mga decorations. Buti na lang to the rescue itong si Charlie at binabalik nga niya. Hanggang sa maya-maya may napansin na sila. Eto nga at gusto nang pitasin yung dalawang natitirang apple. Buti na lang at napigilan ko kasi medyo maliit pa tong mga to. Naghahanap pa nga ng mga laruan.
And slipper. And to try
And paulit-ulit nilang inoon itong kanilang bubbles. May pagsayaw pa nga ang dalawang yan habang umiikot. Habang ito namang si Chino, aba, tingnan mo at nakikimarites na ang bata. Inaaya ko na din sila ditong pumasok sa loob kasi mas lumalakas yung hangin.
I get it!
Kaso ayaw pa talaga at gusto pa daw nilang maglaro. Lalo na itong si Chino talagang nagpapahabol pa siya kay Charlie at ayaw nga niyang pumasok sa loob. Enjoy na enjoy talaga silang maglaro ngayon dito sa garden. Hanggang sa maya-maya, eto naman pala kasi ang pinaplano. Biglang pinitas ni Chino yung apple na nandun sa puno.
I get to eat apple.
Kukunin din sana ni Charlie yung isa pero sabi ko share na lang sila. Kaso si Chino, ayun, bumalik siya dun sa apple tree. At gusto niya talagang kunin yung natitirang mansanas. Pero maya-maya, itong si Charlie naman ang pumitas.
I got apple.
Kinuha na daw niya yung apple para meron din si Chino. Ending, ayun, ubos na yung apple dun sa apple tree. Pag-akyat namin, aba, nag-ice cream pa ang dalawang to. Bumaba na muna ako, tapos dito nakita ko yung daddy ng twins. Nagre-ready na pala siya ng food. Para sa dinner daw, pasta na lang yung aming kakainin. Naghiwa na muna siya dito ng mga ingredients. Ilang araw na din kasi akong sunod-sunod na nagra-rice, kaya ngayon pasta naman. Pero yung pasta na binili niya is fresh pasta. Pasensya na nga pala ulit sa aking boses kasi for the sipon na naman ng person.
Dahil Anyway,
Dahil na siguro to sa weather. Anyway, nauna na nga mag-dessert itong si Charlie. Pati ang daddy ng twins ay gininaw na, ayan nga at nagpalit na ng damit.
meron habang
Meron na din kasi siyang ubo at sipon. Habang nagluluto siya, kami ni Chino dito ay nakikinood.
nilagay
Nilagay na niya yung sauce dun sa niluluto niya. Habang ang twins ay nasa sala at nanonood ng TV.
hula
Hulaan nyo na lang kung anong pinapanood ng twins. Hindi ko na kailangan magbigay ng clue kasi alam nyo na yan. Finally, luto na ang aming dinner at makakakain na nga kami.
nag
Nag-add lang siya dito ng cheese tapos garlic bread and ready na nga ang aming pagkain.
and
And in fairness, masarap talaga tong pasta.
at
Busog na naman kami.